What's up, what's up mga slap soil? So magandang umaga, tanghali, hapon, kung anumang oras meron sa inyo ngayon. So ayan, nakikita nyo naman ang pinakagwapo nyong lingkod sa harapan nyo ngayon. So nakasakay kami ng carousel kaya sorry kung medyo <laughs> medyo magalaw. Ayan, ayan so saktong posing-posing lang sa camera kasi gusto ko kayong i-bless ng napakagandang mukha. Pero sa totoo lang naiihi na talaga ako dyan sa part na yun. And di ako makapagpara kasi nahiya ako. Kasi uh, alam niyo yan, shy type ako, shy type pa. <laughs> Tapos pati pala si Papa naiihi kasi nung lumabas ako na umihi, oh, pati siya lumabas din agad eh. <laughs> Wala, share ko, share ko lang, share ko. Ayan, so sa part na ito <laughs> nakapag-ihi. Nakaihi na ako, ah, kami pala. And ayan, it's, it's what's such a relief. Ano? Oh, basta ganun, nakakaginawa sa feelings. So yun nga, pagkatapos nung ihi session, eh, dumaan muna kami sa isang restaurant na nagluluto ng masarap na pansit batil, ano yun? Batilicious. Okay, batilicious. <laughs> And ayun, so kumain muna kami kasi hindi kami nag-breakfast, no? So ito yung break, parang breakfast na namin kasi nagkape lang kami kaninang umaga kasi maaga kaming lumabas. Ayan nga, so pagkatapos namin kumain, eh, nag-instant uh, transportation jutsu kami. Kaya nakarating kami agad sa aming destination. And dirinapay ako ni na Papa sa school at sila naman pumunta sila sa office para mag-submit ng something something. Ayan, saktong antay-antay lang tayo sa mga kasama natin guys. Pero sa totoo lang, natatain na yan. <laughs> Wala, share ko lang.
Okay, so what's up mga slap soil? Nandito na kami ngayon, no? Ayan, dito na ako sa school. And may I introduce tayo yung mga tropa pips natin na nagwagwapuhan dito sa ano. <laughs>
Gusto ko yan!
Ayan, si Je. Uh, Gerald, Geraldo?
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
My guys, my friends.
Geraldo. Ayan. At si Josiah.
Hello, my friend.
Tapos yung pinakagwapo namin, yung presidente ng aming klase. Ayan, si
Here I go. Ahoy, ahay mga manoy, mga manay. Akong inyong lingkod, D J Vijay.
Ayan, subscribe sa
Nandito
Alan.
channel ko, Boss Niga.
Boss Niga, meron ba? <laughs> Kasi pa-subscribe kayo sa kanya.
Meron.
Ayan, ayan.
Bakit ikaw lang Boss N L.
So, so ikot-ikot muna tayo dito. Itutour daw nila ako. So,
So ayan nga mga ka-slap soil, no? So tamang ikot-ikot lang kami sa campus. So tinutur nila ako kasi di pa ako sanay kung ano yung pasikot-sikot sa campus na ito. Kaya ayan, saktong lakad-lakad lang. Then pinunta nila ako sa mga prof namin, pinakilala nila ako. And yung iba na na-meet ko sa online class na prof namin, eh hindi na ako makilala kasi <laughs> hindi naman sa pagmamayabang, pero pag nakita mo ako sa personal, baka isipin mo nagbakasyon si Dao Ming Si dito sa Pinas. So pumasok kami sa isang office kung nasaan nandoon si Ayan, shout shout sa'yo, sir. At ayan, ni-interrogate niya yung incoming na uh, criminal. Hindi, charot lang. Incoming first year yan ng B M M A. So, nag-a-apply siya sa uh, course ng mga pogi. So, tinetest ni sir kung karapat-dapat nga ba yung kanyang kapugihan para makapasok sa aming course. Ayan. Nga pala, before ka makapasok sa hukbo ng mga pogi, eh, kailangan mo ipakita kay sir yung skills mo sa pagdodrawing. Kasi about sa arts itong course namin, uh, Bachelor in Multimedia Arts. So, sabi ni sir sa kanya, pakita mo sa akin yung skills mo sa drawing. So, napapaisip yung bata kung kailangan niyang mag-drawing ng pogi. And ayan, so nakikita naman niya ako. Sabi ko sa kanya, sige lang bata, ah, I'll stay still at i-drawing mo ako. So, hindi niya ako drawing. Sabi niya sa akin, hindi daw niya ako drawing kasi hindi daw karapat dapat yung bond paper na mailagay yung mukha ko doon. So, dapat daw pang billboard daw yung mukha ko kasi, so, yun nga, para makita ng buong mundo, para ma-inspire kayo, ganun. So, ayun, hindi ko siya masisi. Uh, totoo naman yung sinabi niya. Ayun, so nakapasa naman yung bata sa mga test na pinagawa sa kanya ni And nga pala, shout shout sa'yo, pre, nakalimutan ko kasi pangalan mo. And tips nga pala sa mga gustong uh, mag-apply sa Multimedia Arts, eh, like, share, and subscribe to my channel para panigurado makapasok kayo. So, yan, thank you for watching. Bye-bye.
Ang mamon ko pa lang ay programa. Baka mo timplan to no may
<laughs> Ang pogi ko talaga.